What's up mga kalumad? Kumusta na kayo kayo lahat dyan? Merry Christmas mga kalumad and advance uh, Happy New Year. Dito mga kalumad, nandito kami ngayon sa bahay, uh, nagtitipon-tipon kasama yung mga kapatid ko mga kalumad dahil paminsan lang ito mga kalumad nangyari na mga kalumad na umuwi itong mga kapatid ko. Hindi na hindi naman po lahat ng mga kapatid ko mga kalumad ay umuwi dito sa bahay. Pero yung iba mga kalumad umuwi. Dito mga kalumad ay dahil sinapon ko si Manang mga kalumad, yung yung kapatid ko na babae mga kalumad, ay nagbili siya ng isang malaking pugita. Yan mga kalumad, yang, yan si nanay, yang, yung anak ng kapatid ko mga kalumad, yan. Dito kami ngayon sa bahay nagtipon-tipon dahil uh, Pasko ngayon mga kalumad. Yan. Dahil paborito ito ng aking kapatid mga kalumad, bumili siya ng kugita, malaking isang pirasong kugita na malaki mga kalumad dahil uh, miss na tala, talaga daw niya kumain ng kugita o pugita dito sa amin mga kalumad yan. Pinakuluan ko yan mga kalumad ng tubig, uh, suka. Yan mga kalumad, bumili na ako ng dalawang coke. Yan mga kalumad para mayan. Mga kalumad, pinigaan ko na muna ko lang ng kalamansi or limonsito. Yan mga kalumad dahil uh, um, parang kikilawin na lang namin ito mga kalumad. Pero pinako, ano, pinakuluan niya ng mainit na tubig yung pugita mga kalumad para masarap mga kalumad. Yan mga kalumad, ah, pina, pina, kung ano, pinakuan ko ng limonsito. <clears throat> Yan mga kalumad, yan ang kanyang katas or sabaw. Dahil higupin ko yan mamaya mga kalumad, yan. At saka matapos na mga kalumad, i-mix na natin yan mga kalumad. Sama na yung may kasama, may kasamang pipino, at saka sili, at saka luya, at saka sibuyas. Yan mga kalumad, tinikman na ni Manang, mm, sarap daw. Yan mga kalumad, yung mga kapatid ko mga kalumad, kahit ah, dito lang kayo mga kalumad, maliit lang tong bahay namin mga kalumad. Ah. Magka konting salo-salo na mga kala, lang mga kalumad. Yan po mga kalumad, ito po yung nana, yon ng mga kalumad, yung asawa ng abana ng aking kapatid mga kalumad. Yan mga kalumad, kumain na kami mga kalumad dahil ah, gutom na kami mga kalumad yan. <clears throat> Kumain na. Mm, napakasarap dito. Mm, kahit naman mga kalumad, ah, kahit papaano mga kalumad, ah, maba, mabawasan yung lungkot-lungkot ng nanay ko na nag, nag ano dito mga kalumad, nag umuwi yung mga kapatid ko. Kahit uh, walang handa kami sa Pasko mga kalumad, basta nagkaipon-ipon lang mga kalumad, masaya na kami mga kalumad yan. Kinain ako mga kalumad, kinain ko. Mmm, kalumad. Mmm. Mmm, sarap. Kain tayo mga kalumad, kain. Yan mga kalumad, yan ako mga kalumad, yan oh. Mmm, sarap mga kalumad. Kain tayo mga kalumad. Ang sarap. Mmm. Mmm. Shout nga, uh, shout out nga pala sa laging nanonood ng aking <clears throat> ng aking vlog, kahit papaano mga kalumad, kahit hindi masyadong maganda ang aking pagbablog. Pero andyan pa, andyan pa rin kayo. At sana'y andyan kayo sa mabuting kalagayan. At sana'y mga kalumad, ah, ngayong darating na New Year o bagong taon, sana'y kompleto at buo ang inyong pamilya. At saka, at saka makasama nyo ang mga mahal, mahal nyo sa buhay. Uh, shout out nga, nga pala mga kalumad yung mga O F W na hindi makakauwi. Laban lang kayo po. Laban lang po kayo. Sa, sa baka sa sunod ng mga bagong taon or Pasko, makasama ninyo ang inyong mahal sa buhay o inyong mga pamilya mga kalumad. Ingat kayo dyan sa ibang bansa o sa ibang lugar. Sana'y pagpalain kayo ng Panginoon. Yan mga kalumad, kumakain ako, medyo nasubrahan na ako mga kalumad sa ano mga kalumad, uh, aking pagkain mga kalumad. Ang sarap. Mm, sarap mga kalumad yan. Mm, sarap mga kalumad. Mm, mm, yan. Mm, at nandito yung si Manang mga kalumad, yung kapatid ko, parang hinuwasan na siya mga kalumad, hinuwasan na siya. Parang uh, sarap-sarap ng kain niya mga kalumad. Mm, yan, sarap. Mm. Ang sarap mga kalumad, ang sarap. Mm. Yan mga, mga kapatid ko yan, mga babae mga kalumad. Mga kapatid ko yan. Ito po yung aming ano, yung una, yung panganay namin yan, yung yakaping. Mm, sarap mga kalumad. Mm. Mm. Sarap. Mm. At shout out ko pala sa aking mga kapatid na umuwi. Uh, parang ito lang na ano, Pasko na umuwi kayo. Um, kahit na ano, wala tayo, wala kaming handa, pero andyan kayo pala. Andyan lang kayo umuwi. Naka paminsan-minsan naman na mabawasan na yung lungkot ng nanay namin mga kalumad. Yan ang nanay namin mga kalumad. Pakita ko mga kalumad yan. Yan ang aking, yan ang aming ina mga kalumad. Yan. Yan ang aming, nagduduyan lang siya kumakain mga kalumad.